Hello people! Welcome to my mini vlog. Char, eme, vlogger yarn. <laughs> So for today's ganap, ay pupunta nga kami sa Manila Zoo. Okay, O O T D check. Pogi yarn! Okay, pakit muna bago sumakay ng bus. At eto na nga, nakasakay na kami ng bus. And then bumaba kami sa my heritage. And then nag-grab na lang kami papuntang zoo. For the go! And here we are! Nandito na tayo sa Manila Zoo. Ayan. So, eto pala yung bubungad sa'yo. Eto yung makikita mo. Ayan nga pala yung elephant na namatay na. So, here we go. Tara na't mag-explore dito sa Manila Zoo. So, while waiting kay Tata na nagbayad ng entrance fee, so eto, ikot-ikot muna kami and picture-picture. Ayan siya. Diyan kumukuha ng ticket. And then, eto yung sa gilid. At sa wakas, eto nakapasok na din. Tara, samahan niyo kaming maglibot ng zoo. And sama-sama natin tingnan lahat ng mga animals na nandito. Char! So, etong pinakauna namin nakita is zebra. Z is for zebra. <laughs> Char! Ayan sila, ang layo B. Tapos, eto namang next is, nakalimutan ko pangalan nito. Ayan siya, oh. Para siyang sea lion, pero hindi siya sea lion. Nakalimutan ko yung pangalan. Sorry naman. At etong sumunod ay yung tiger. Ayan, oh, umiinom pa siya.
Ah, tara na. Are you afraid of the ostrich? Look, eh, the ostrich is looking at you.
Hi, ostrich. There's an African lion.
So, andito na tayo ngayon sa lion. Tingnan nyo naman yung position B. Bakit ganyan? <laughs> Ayan, nagpapahinga sila. Sabi ni Wadi, ano daw, Mommy and Daddy Lions. Tara, ikot pa tayo.
There's a lot of birds. Look. Yeah, they have eggs. Oh no. Hold tight. There's a lot of birds here. Let's go check the snake. Ahap da. Lagi siya maglusot.
Next naman ay nandito na tayo sa kaibigan mong si Buwaya. <laughs> Ayan siya. Ayan, ano ba yan? Hindi nakikita. Ah, eto naman yung sea turtle. Ayan, nag, ano siya, lumalangoy-langoy sila. Tingnan nyo naman, B, ang daming ano, pagong. O, diba? Ang dami nila, sobrang dami.
Love, oh. <laughs> It's okay. It's it's in the glass. They can't go up.
At dahil gusto nga daw niya ulit makita ang mga lion, so nandito ulit kami. Ayan yung batang yan. Tiger at lion yung paborito niyang tingnan.
Hala, peacock. Kita, bibukla din ikod nila. Yeah, it's a lot of peacock. And what's this along? I can see.
Let's go to the butterfly garden!
Go na lang. Go. Yeah, after here, we will go there. What's here? What's that noise?
B, dalawang butterfly lang yung nakita namin. Akala namin ang daming butterfly sa loob. <laughs>
Pataas? Where are the butterflies, Tata?
Expectation versus reality malala. <laughs>
Ano daw? Wala na mga butterfly. Wala, oh. There's a butterfly. Wow!
At dito nga nakita niyo yung palaruan na to at dito na nasira ang pamamasyal namin kasi umakyat-akyat ba naman. Tapos hindi na alam paano bumaba, natatakot na daw siya. Kaya ayan, sira na ang mood.
You're over there.
No eating daw, no eating mama. Ayaw na niya kumain, umiiyak. Kasi nga ayaw niya, hindi na siya makababa. Tas yan, kinuha na rin siya ni tata niya dyan kasi hindi talaga siya marunong bumaba, bi. Umakyat-akyat pa. Sabi ko, gutom na, tara kain muna tayo. Sabi niya, no eating mama, no eating. Tapos pinapahanap kami ng pancake kasi yun daw yung kakainin niya. Iyak siya ng iyak kasi ayaw daw niya ng ibang pagkain. Gusto daw niya pancake. Saan naman tayo hahanap ng pancake if nasa zoo tayo? And buti na lang may waffle. Tas ayan, sabi ko, ayan yung pancake. Ayun, kumain na siya at nag-good mood na ulit.
Nung after nga namin kumain is di na kami bumalik para tumingin-tingin pa ng ibang animals kasi gabi na rin. Tsaka wala na siya sa mood para tumingin ng ano, ibang animals. Gusto na niya umuwi. Kaya nagpunta na lang kami dito sa Luneta Park. From Manila Zoo nga pala is one hundred pesos yung pamasahe papunta dito sa ano, sa Luneta Park. Sasakay ka lang ng tricycle. Tapos alam nyo ba, sumakay kami ng tricycle. Doon kami dimaan sa ano, doon kami dinaan sa may mga iskinita-iskinita para maiwasan yung traffic. <laughs> Tawa ng tawa si Wadi, sabi niya, "Mama, what a tough ride." Sa lubak-lubak ba naman na daanan dumaan? <laughs> Tanggal yung kaluluwa natin, di. And dahil nabudol nga kami ng photographer, sure nabudol, nagpabudol naman. Hindi, nung ano nga, nagpa-picture na lang kami. Pinapicture namin si Wadi. Tapos habang hinihintay, kasi ihahatid na lang daw is, umupo muna kami dito sa harap ng ano, dancing fountain. Ayan, tingin-tingin lang. Hindi na ako masyadong nakapag-video dito sa Luneta at pauwi dahil lowbat na ang aking cellphone. So hanggang dito na lang ang ating video at mag-i-insert na lang tayo ng mga hindi matinong pictures. <laughs> And shout out na lang din pala sa aming sponsor, our Langga Katem. Thank you! Okay, bye!